Sunod-sunod din ba ang paglabas ng notification sa iyong Facebook account dahil po sa pag-mention ng mga kapwa natin content creators sa pamamagitan ng dalawang ito, yung at highlights at at followers? At nagulo na nga din ang mundo ng ating mga friends na hindi naman po mga content creator, kaya nagtataka sila bakit sobrang dami na nagme-mention sa kanila. Pero huwag kayong mag-alala, pwede naman po nating i-turn off ang notification na yan. Pero pagpasensyaan nyo na po ang ating mga kapwa content creator dahil kaya lang po nila ito ginagawa ay malaki po ang maitutulong nito para po tumaas yung views ng kanilang mga videos. Okay? So ganito lamang po yan mga Lodi para i-turn off ang notification na yan. Una po mga Lodi, punta lang po kayo sa inyong Facebook and then i-click nyo lang po itong tatlong guhit sa taas. I-click nyo po yung gear icon sa taas. Scroll down nyo ng konti, hanapin nyo po itong notification. I-click nyo lamang po yan. Punta po kayo dito sa may tags. I-click nyo lamang po yan. And then dito po sa receive notification for, dapat po nakatoggle off yung batch mention. Okay? Pagka po nakaganyan yan, naka-gray, hindi na po kayo mame-mention nung at highlights at at followers. Okay?